Eto ngayon, maggugulay tayo. Ayan, ang gugulay ko ay papaya. Request nila ay papaya guys. Ayan, ngayon, ayan, papaya gagataan ko. Piniprito ko muna yung, tawag nito, labahita ang aking i-partner sa gata. Ayan guys. Ayan, nilagyan ko na siya ng sibuyas, nilagyan ko ng luya, nilagyan ko ng sili. Pakuluan ko muna bago ko ilagay yung gata. Ayan. Ayan guys, nakaprito na rin ako ng isda. Ayan, isda na siya. Ayan partner, ayan. Ayan. Tara guys, prito na tayo. Prito muna tayo guys. Ayan, nakuluan ko na. Ayan guys, himayin natin, ihalo natin doon sa ginataan na papaya. Ayan. Ano to? Ah, tawag nito. Tawag nito, labahita guys. Ayan. Ihalo natin sa papaya, labahita. Himayin natin. Hey guys, ayan ang labahita. Hihimayin natin, ihalo ko doon sa ginataang papaya. Ayan, labahita yan siya guys. Ayan, masarap sa gata. May labahita. Ayan, kumulo na siya. Ayan, lalagay na natin yung gata. Twink. Ayan, nailagay ko na yung gata. Ilagay ko yung, ano, ang tawag nito? Uh, labahita. Ayan na, naluto na ang aking pap ginataang papaya na may labahita at sili. Ayan, luto na siya guys. Kain na tayo guys. Uy, kumain na kayo na. Ayan, luto na. Hindi ko na lang nilata yung so kasi ano, pangit pag malata ang papaya guys. Ayan. Kain na na. Hindi ko lang nalagyan ng malunggay kasi gabi na. Hindi na ako makakuha ng malunggay. Sarap sana yan, may malunggay guys. Ayan. Hindi siya malunggay, labahita lang naman. Kain na guys. Thanks for watching.